Laban na, panibagong araw, panibagong pares. Mga Lods, kumapit kayo dahil meron na naman tayong panibagong discovery. Isang kainan kung saan sa halagang 60 pesos ay matitikman mo na ang kanilang ipinagmamalaking pares. Kaya sa mga pares lovers dyan, samahan nyo kami dito sa Tricycle Capital of the Philippines. Walang iba kundi sa lungsod ng Cabanatuan. Sabi nga na nagchismis sa amin, ito raw ay matatagpuan sa gilid ng Manuel V. Gallego Foundation Colleges. Kaya naman nang marating na namin ang Gallego, agad-agad na kaming kumaliwa, kung saan nakita na rin namin ang kanilang signage. Base sa aming nakalap na impormasyon, ang paresang ito ay dati lang nakakart sa tapat ng SM Mega Center. At ngayon, level up dahil meron na silang sariling pwesto. Teka, teka, ano nga ba ang kainang yan?
Welcome to Joe's Pares! Laban na!
Yon, yon, yon! Welcome to Joe's Pares! Ang inyong bagong paboritong tambayan at kainan. Pagsapit nga ng alas 9 ng umaga ay pwede na kayong pumunta rito. At sila ay nagtatagal hanggang alas 9 ng gabi. Matagal na panahong hinihintay ng may-ari ang pagkakataong ito na mabuksan ang kanyang sariling pwesto. Agad-agad na nga namin dito nakadaupang palad ang may-ari na si Ma'am Joanna, kung saan hango rin ang pangalang Joe. Malinis, maaliwalas at organisado ang pwesto ng Joe's Pares. Ito nga ang kanilang menu dito, i-post nyo na lang. Idinisenyo ang kanilang menu para sa mga estudyante. Kaya naman sa halagang 60 pesos ay matitikman nyo na ang kanilang masarap na pares. Sa halagang 35 naman ay meron na kayong mami. Bukod nga sa pares, sa mami ay meron din silang mga silog meals. At ang mga silog meals nila dito ay hindi lalagpas ng 100. Ipinagmamalaki nga nila yan dahil sila mismo ang nagtimpla niyan. Ang Joe's Pares ay merong combo series na unlimited ang rice o mami at unlimited pa ang sabaw. At ang kanilang combo series ay matitikman nyo sa halagang 130 pesos. Meron nga silang combo na pares plus chicharong bulaklak. Ayan nga si Jolen at ganadong lantakan yan. Ito naman ang sample ng kanilang pares dito na may kasamang rice. Tingnan nyo naman mga lods kung gaano katakam-takam yan. Ayan nga si Gabi at sarap na sarap. Kung gusto nyo naman ng pares mami na may kasamang egg, matitikman nyo yan sa halagang 80 pesos. At para kay Mudyako ay approve ang lasa. Huwag niyong palalagpasin ang kanilang mga silog meals. Meron silang top silog, to silog. Meron din silang binasilog, long silog, spam silog at hot silog. Marami nga kayong mga pagkain na pagpipilian dito sa Joe's Pares. Dahil ayaw na nila kayong mahirapang maghanap. Sabi nga ni Jolen, huwag niyo raw palalagpasin ang kanilang chicken dito. Dahil talaga nga namang daw napakalinamnam. Ay, nagkalat na talaga ang masasarap na pares dito sa ating lalawigan. Hindi maitatanggi na ang pares na ang bagong pambansang pagkain ngayon.
<laughs> Isa lang ang sigurado na hindi papahuli ang ating lalawigan pagdating sa masasarap na pares. Nga pala, dito sa Jos Pares ay meron din mga lutong ulam, meron din mga ihaw-ihaw na bagay na bagay sa bonding na magkakaibigan, magkakaklase at magkakapamilya. Kaya naman kay Ma'am Jo at sa kanyang mga kasama, congratulations po! Hangad namin na sana'y mas marami pang customer ang dumating sa inyong munting kainan. Ito po muli si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kasama ang mga sisiw na si Mojako, si Jolen, si Gabi at si Pugay na may hawak ng kamera. Kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan natin ang mga pagkain dito sa Nueva Ecija. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!